Hi guys! I'm Shine! For today's video guys, nandito tayo ngayon sa Popeyes. Nasubukan niyo na ba ang kumain at pumunta dito sa Popeyes? At kung hindi pa, tara, samahan niyo akong kumain as a first timer. Pagpasok mo nga dito, makikita mo agad ang menu nila. Ano nga ba ang meron dito sa Popeyes? They offer chicken burger, fried chicken, chicken tenders, biscuits, pancakes, spaghetti, and drinks, and also a desserts. It looks so cozy and nice inside at very modern pa yung vibe. At napakaganda nga naman talaga guys, ang ganda-ganda ng ambience dito. The most highly recommended ko to guys, nine over ten. <laughs> So, nag-rate na nga ako. <laughs> For the food naman tayo, so here what we ordered guys, fried chicken. Ay kakaiba ang chicken nila dito guys, super crunchy at parang may cheese, yeah. For my daughter, drink, shake, and then the fries. Also, wow. Isa lang masasabi ko, ten over ten. Sobrang sarap guys. Yung chicken nila, crunchy, super. At saka ang lalaki ng chicken nila. At ito pa yung isa guys, yung mac and cheese hot. Sobrang anghang niyan guys, pero suwabe ang lasa. Ang sarap-sarap talaga ng mga pagkain dito sa Popeyes guys. Most highly recommended. ten over ten. <laughs> So yan nga, enjoy na enjoy yung daughter ko dyan guys. While I'm waiting sa aking extra rice, syempre nag-extra rice tayo dyan, hindi pwedeng hindi. <laughs> Sobrang natatakam na nga ako sa kakapanood sa daughter ko. So, parang gusto ko nang kainin yung pagkain niya. <laughs> Kasi ang tagal nga ng extra rice ko. Sa fries guys, wala akong masabi. ten out of ten. Sobrang sarap. At yung fried chicken naman nila guys, parang may nilalasahan akong cheese. Yung crunchy talaga niya. At panigurado nga, babalik-balikan ko itong Popeyes guys. Lalo na itong spaghetti nila, natikman ko. First try, ang sarap. Hmm. Thanks for watching!